Pambihira ka talaga. Asik niya kay Sanya nang tumawag ito sa telepono kinabukasan. Na-set up mo talaga kami ni Emma, no? Parang natatawa si Sanya sa kabilang linya. Anong nangyari? Tanong nito. Walang nangyari. Anong walang nangyari? Kahit hindi niya nakikita ang mukha ng kaibigan, alam niyang natigilan ito. Hindi ako sumama sa kanya. Tasha naman, tigilan mo ng kalokohan mo, Sanya. Saglit na katahimikan bago nagsalita uli si Sanya. Kung alam ko lang na hindi ka sasama, ako na lang sana ang nanood. Sayang din yung mga ticket. Talagang sayang. Tasha, ano? Parang nayayamot pa rin sabi niya. Nung dumating siya sa apartment, nung nagkasolo kayo, hindi siya nagpakita ng pagkaakit sa akin kung iyon ang gusto mong malaman. Hindi pa rin sapat na katibayan iyon ng katapatan niya sa akin. At ano pa ang gusto mo? Gusto kong makatiyak na kung aakitin mo siya. Parang nabalik ng buong buo ang inis niya. Pinagbabaan niya ng telepono ang kaibigan. Hindi niya inaasahan ang tawag sa telepono ni Eman isang hapon na upuin na siya. Bakit napatawag ka? Tanong niya. You got some time, Tasha? Naramdaman niya agad sa tono ng binata na malungkot ito o may dinaramdam. Bakit? Tanong niya. Gusto ko lang kasing may makausap. Sa palagay ko ikaw ang taong dapat kong konsultahin. Nasaan ka ba? I'm just driving around. Huminto lang ako na may makitang telepono. Pauwi na ako. Kung gusto mo pumunta ka na lang sa apartment, doon na lang tayo magkwentuhan. Okay, I'll be there in about half an hour. Inihahanda na niya ang iluluto sa hapunan nang dumating si Eman. Tingin niya lulugo-lugo ito ng pagbuksan niya ng pinto. Hi, malungkot ang ngiting sabi nito. Hi, tugon niya. Tuloy. Pinaupo niya ang binata nang makapasok sa salas. Itinanong niya kung gusto ng kahit kape. Hindi kapares nung una tumatanggi ito. Ngayon ay pumayag itong ipagtimpla niya ng kape. So ano ba ang problema? Tanong niya nang mailapag ang kape sa mesita at naupong katapat ng inuupuan nito. Si Sanya, parang hirap ang loob na sabi ng binata. Anong tungkol sa kanya? Ewan ko ba? Isinuklay ni Eman ang buhok sa ilang daliri. Nahihirapan akong intindihin ang kaibigan mo. Minsan nararamdaman kong mahal ako. Minsan naman parang estranghero na basta lamang didistansya at manlalamig. Hindi ko tuloy malaman ang real score. Mahal ka nun. Tumingin sa mukha niya si Eman. Eh bakit ganun siya kung minsan? Ay, parang ayaw niya akong makita. Kahit wala akong ginagawa ay parang galit sa akin. Katulad kanina, hindi ako pinakiharapan. Pinasabi lang sa ate Telma niya na inaantok pa raw. Parang wala akong halaga. Naisip niya bakit nga ba nagkakaganon si Sanya. Ang alam niya ay mahal nito si Eman. Minsan may mga ganoong mood lang ang babaeng yun. Sabi na lang niya para makonsola si Eman. Saka hindi demonstrative sa nararamdaman. Parang si Kuya.
Ronnie, palagay mo, sigurado ako. Walang ikinagaan iyon ng loob ni Eman. Maya-maya kung saan-saan na lang napunta ang usapan nila. Kalaunan ay sa kanya nasentro ang paksa. Itinanong ni Eman kung bakit siya hindi pa nakikipagnobya. Sinabi niyang wala pa siyang nakikita. Pagkaraan ng kalahating oras ay nagpaalam na si Eman. Inalok niya itong doon maghapunan pero tumanggi ito. Tingin niya ay gumaan ang dinadala nito matapos silang makapag-usap. Ikinuwento niya kay Sanya ang nangyari ng sumunod na Biyernes nang magpunta ito sa Highmark. Bakit ka ba ganun dun sa tao? Tanong niyang makitang wala namang gaanong reaksyon buhat kay Sanya dahil kahit natapos na niya ikwento ang pinoproblema ni Eman. Sabi ko naman sa'yo, hindi ko lubusang maipadama ang feeling kay Eman hanggat hindi ako nakasisiguro sa kanya. Siguro ganito lang kami palagi, half-half, kalahating pag-ibig, kalahating pagdududa. Kung makatitiyak ka sa katapatan ay ibibigay mo ng buong buo ang apeksyon. Siyempre, may nilalaro siya sa isip at alam niyang nababasa iyon ni Sanya. Kung gusto mo talagang tulungan si Eman, magagawa mo, ani Sanya. Gusto mo talagang akitin ko siya, no? Gusto kong tulungan mo akong makatiyak. At kung ang mangyari ang kabaligtaran, halimbawang naakit ko nga siya. Pasensya ako, pero at least nakuha kong sagot na gusto ko. Talagang all or nothing ang ibig mo. All or nothing, napailing siya. Bahala ka, pero huwag mo kong sisikihin kung sakali. Nagliwanag ang mukha ni Sanya. Payag ka na. Alam kong namang hindi ka titigil hanggat hindi ako sumasang-ayon. Isang bagay na lang. Ano yun? Anong iisipin sa akin ni Eman kung sakali? Naturingang magkaibigan tayo. Pero kaya pala kitang traidorin sa talikuran. Sa maakit mo siya at sa hindi, ipagtatapat natin ang totoo pagkatapos. Ang plano nila, tatawagan nila si Eman at papupuntahin sa apartment. Sasabihin niyang darating doon si Sanya buhat sa pagdi-deliver ng garments at mamamasyal silang tatlo. Magdidisko kaya. Ang totoo, magtatago lamang sa loob ng silid si Sanya at doon magmamasid sa magaganap sa kanila ni Eman sa salas. Iniwan nito sa kanya ang numero ng telepono ng binata. Ang usapan nila, kinabukasan nila isasagawa ang pinag-usapan. Halos hindi siya nakatulog ng gabi ngayon sa kaisip sa posibleng mangyari bukas. Panay ang hiling niyang sana ay magbago ng isip si Sanya kinabukasan. Pero nang dakong alas 5 ay tumawag ito para utusan siyang tawagan na si Eman sa opisina. Natiyak niyang buo na talaga ang loob ng kaibigan. Nang magbaba ng telepono si Sanya, sinimula niyang idayal ang numero ng telepono ni Eman. Pakiramdam niya ay nanginginig ang kanyang mga daliri. Ano ba itong nasuotan ko? Naisip niya. Kung mag-back out kaya siya ay magalit sa kanya si Sanya. Humugot siya ng isang malalim na buntong hininga at binuo ang loob. Iniisip na lamang niyang sa ginagawa ngayon ay matutulungan nga niyang kaibigan na makatagpo ng karapat-dapat na lifetime partner. Kung sakali namang hindi maakit sa kanya si Eman, hindi bababa ang pagtingin nito sa kanya dahil sasabihin naman nila ang totoo.
Hiniling niyang makausap si Eman nang sumagot ang operator. Nagpakilala siya nang sumagot ang binata. Ginulat mo ako ah, masayang sabi nito. Bakit ka napatawag? Galing kasi rito si Sanya kanina. Nagkabiglaan kami ng plano. Lumabas daw tayong tatlo mamaya. Magdisko kaya? Huwag mo na raw siyang sunduin sa bodega dahil walang oras ang pag-uwi niya. Magdi-deliver pa sila ng children's wear sa Tondo. Dito na lang daw kayo magkita. About 7 o'clock. Sige, pero bakit hindi siyang tumawag? Nagdi-deliver nga sila. Ako nang pinakiusapan. Magaling ka bang sumayaw? Hindi nga eh. Hindi ako naniniwala. Walang kasing ganda mo na hindi magaling sumayaw. Siyempre, in demand ka sa mga party ng kabataan mo. Kung magsalita kay parang matanda na ako. Biro niya. Nagtawa si Eman. I didn't mean that. Ibig kong sabihin ngayon ay ang kasibulan mo. And don't worry, kahit magkaedad ako, natitiyak kong maganda ka pa rin. Kahit sa telepono lang sila nag-usap, parang nakadama siya ng pagkaasiwa. Ngayon lamang siya direktang pinuri ni Eman. Tama nga kaya ang sinabi ni Sanya na bigyan lamang ng tamang pagkakataon si Eman ay maaagaw din niya sa kaibigan. Huwag naman sana, naisip niya. Malapit na ang loob niya sa binata kahit paano. Gusto niyang ito na ang makatuluyan ni Sanya. Sige na, sabi niya. Ayaw mong dalhan kita ng kapareha mamaya. Huwag na lang. Sinubok niyang umpisa ng testing si Eman. Ikaw na lang ang kapareha namin, Sanya. Abay, payag na payag ako niyan. Ang swerte ko naman. Between 7 and 8, paalala niya bago tuluyang magbaba ng telepono. Eksaktong alas 6 ay nasa apartment na niya si Sanya. Pinag-shower siya nito at pinagsuot ng nakakaakit na damit. Inutusan pa nga siyang maglagay ng kaunting pabango. Talaga bang seryoso kang ituloy natin to? Nag-aalalang sabi niya. Ang pag-ibig daw ay sugal. Isusugal kong pag-ibig ni Eman. Kung talagang kami, kami. Naiiling na itinuloy niya ang pag-ayos sa harap ng tokador. Mag-aalas 7 na, ayon sa alarm clock na nasa ibabaw niyon. Maya-maya lamang ay narinig na nila ang pagkatok sa pinto sa ibaba. Siya na yan, ani Sanya. Tumayo sila. Ano itsura ko? Very irresistible. Santo na lang hindi matitinag sa ganda at kaseksihan mo. Santo ang gusto mong mapangasawa? Hindi naman. Pwede na yung pares ng tatay ko. Kumunot ang noo niya sa pagtataka. Madalas noong sabihin ng tatay sa nanay ko na kahit kay Carmen Rosales hindi niya ipagpapalit ang nanay ko. Si Carmen Rosales ang pinakasikat na artista noon sa panahon nila. Hindi lang niya nakakaharap si Carmen Rosales, ang nanay mo ang naroon. And that is my point. May advantage ako sa nanay ko. Maihaharap ko ngayon si Carmen Rosales sa lalaking binabalak kong pakasalan. Buwang, nabubuwang ka na siguro. Babain mo na si Eman, dito lang ako. Naging masaya ba ang tatay at nanay mo sa panahong pagsasama nila? Palagay ko. Kung ganun, bakit kailangan pang bigyan mo ng pagkakataong matukso sa iba ang mahal mo? Siguro kung nagkaroon din ng pagkakataon ng nanay ko, gagawin din niya ang ginagawa ko ngayon para mapatunayan once and for all kung nagsasabi ng totoo ang tatay ko o binubola lang siya.
Lumakas ang pagkatok sa ibaba. Nanaog na siya para pagbuksan ang pinto si Eman. Mamahaling t-shirt na matingkad na dilaw ang suot ni Eman. Tinornahan ng kulay tsokolating maluwang na pantalon. Lalo itong naging matikas sa tingin niya. 7, nakangiting sabi nito habang nakatingin sa suot na relo. Niluwagan niya ang pagkakabukas ng pinto. Wala pa si Sanya, aniya. Hintayin na natin. Ang sexy mo naman. Ang gwapo rin naman ah. Tumuloy si Eman at isinara na ang pinto. Upo ka, sabi niya nang mapansing nakatayo lamang ito malapit sa sopa. Naupo si Eman. Anong gusto mong inumin? Wala, huwag na. Sa pupuntahan na lang natin. Saan niyo ba gustong mag-disco? Ikaw daw ang maraming alam, sabi ni Sanya. Tumango si Eman at ibinaling ang tingin sa telebisyon. May basketball kaya ngayon? Binuhay niya ang TV. Walang laro ng basketball kaya pinili na lamang niya ang isang variety show. Sinadya niyang tumabi kay Eman sa mahabang sopa. Hindi man magdikit ang kanilang mga katawan. Alam niyang conscious ito na sa halip na malayong upuan ang okupahin niya. Pares ng dati ay sa tabi niya naupo. Nagdaan ng ilang sandali na kampante lamang sila sa panonood, bagamat napapansin niyang nadadalas ang pagpapahid ni Eman ng panyo sa noo. Ramdam niya ang tensyon sa pagitan nila. Manaka-naka napapansin niyang ninanakawan siya ng tingin ng katabi. Saan daw magdi-deliver si Sanya? Tanong nito pagkuwan. Sa Tondo, sabi niya. Tumingin dito at ngumiti ng matamis. Sa sarili gusto niyang mapahiya at mainis. Hindi niya gusto ang papel na nilalaro ngayon. Ano kaya ang tingin sa kanya ni Eman? Bakit biglang bilay hindi na papel ng isang matatakbuhin kaibigan ang dating niya? Matagal pa sigurong darating yun. Sabi niyang tumayo na at ini-off ang telebisyon. Maang na napatingin sa kanya si Eman. Binuhay niya ang kaset sa side table. Humanap siya ng mabagal na tugtog pag-uwi tumingin siya ng direkta sa mga mata ni Eman. Sabi ko sa iyo kanina hindi ako magaling sumayaw. Totoo yun, kaya gusto ko munang mag-practice. Parang hindi malaman ni Eman ang gagawin. Hinawakan niya ang isang kamay nito. Isayaw mo ako, Eman. Wari nahihipnotismo na tumayo ang binata. Iginala niya ito sa gitna ng salas. Iniyakap niya ang isang kamay sa batok niya. Sinimulang umindak. Nagsimula ring bayayad na gumalaw si Eman. Walang kaalis-alis ang pagkakatitig sa mga mata niya. Nagtatanong, maganda ba ako, Eman? Napalunok ang binata. Magandang maganda. Kung kinakabahan si Eman, higit ang sikdo ng dibdib niya at hindi niya matiyak kung ito dahil sa antisipasyon o takot. Takot na nagaganap na ang pinangangambahan niyang resulta sa pagsubok na ito. Naramdaman niya ang bahagyang paghapit ni Eman sa kanyang katawan. Dinig niya ang wari'y pagtambol ng dibdib nito at unti-unti bumababa ang mga lapid nito sa mga labi niya. Nasaan na ba si Sanya? Tarantang sabi ng isip niya. Bakit hindi pa nagpapakita? Nakakasira ka ng determinasyon, Tasha. Halos paanas na sabi ni Eman nang malapit nang maglapat ang mga labi nila.
Nagsalita siya upang makagawa ng paraan para maiwasan ang paghalik nito. Paano si Sanya? Sino magsasabi sa kanya? Ani Eman ang mabigong hagilapin ang mga labi niya ay nagkasya na lamang na sa leeg si halikan. Ikaw, sabi ni Sanya buhat sa kanilang likuran. Igtat na napalingon si Eman para itong nakakita ng multo nang makaharap si Sanya. Bagamat kinukontrol ng dalaga ang galit, kahit paano bumukas pa rin yun sa anyong ito. Sanya, halos mautal na sabi ni Eman, paano kang hindi namin narinig na? Kanina pa ako rito, Eman. Nagtago lamang ako sa itaas. Natigilan ang binata. Sinadya namin ang setup na ito para subukin ang katapatan mo sa akin. Parang napasong binitiwan ni Eman si Tasha saka nagpalipat-lipat ng tingin sa kanila ni Sophie. Napayuko si Tasha. Hindi niya gustong sa nito magwakas ang pagkakakilala nila Eman. Hindi niya gustong maging bahagi ng komprontasyong ito. Pinag-usapan niyo na mapagsolo kami ni Tasha para maakit niya ako. Is that it? May pait na tanong ni Eman. At hindi ka nakapasa, Eman, si Sanya. Marahang-marahang humakbang na palapit si Eman kay Sanya. Kahit sinong lalaki, kung hantaran ang dinedemonyo ay bibigay. Mariing sabi nito. Hampas sa kalabaw sa kabayo ang latay, naisip ni Tasha. Si Sanya ang pinagsasabihan ni Eman, pero alam niyang para sa kanya ang pagpaparungit nito. Pero kung sakali mang nakalusot ako sa sinasabi mong pagsubok, sabi uli ni Eman kay Sanya, hindi ko na gugustuhin magpatuloy sa pakikipagrelasyon sa isang pares mo. Ang kailangan ko isang magtitiwala sa akin ng walang kwestiyonan. Pagtitiwalang ganap, walang porsyento ng pagdududa at panghahawakan lang ang salita ko. Kung pinagdududuhan mo ang katapatan ko, ibig sabihin inaasahan mo ng posibleng di ako maaaring maging matapat sa'yo. Ngayon mabibigla ka pa ba sa natuklasan? Hindi ba't ito ang inaasahan mo kaya ka sinubok? Natigilan si Sanya. Hindi inaasahang mababaligtad ang pangyayari at si Eman pang mang-uusig. Tiningnan ni Eman ng matalim si Tasha. Goodbye to lunatics, paismid na sabi nito, saka nagmamadali ang mga hakbang na umalis.